What's up?
Yes! Hi everyone, this is Runner Rocky and great to be back with Benedict Cua.
Hello, long time no see.
Ayun, oo nga eh. Ang gaganda ng mga TikTok mo.
So, ay, kala ko yung Uniqlo, sabi ko tuloy sobra.
<laughs> Di ba? Hindi, mga TikTok. <laughs> Pero sige.
<laughs>
<laughs> Pero ayan muna, dun muna tayo sa mga social media mo. So nagka-trending siya, tapos ang cool, parang ginagawa mo ng ano eh. Nilalagyan mo ng ano, ng tawag nito, ng bagong spice. So ano yung mga, ano mo, story behind those trending videos?
Ah, <clears throat> like all of the videos that I'm doing. Ngayon kasi ang difference, ang ginagawa ko ngayon, di ko na talaga iniisip.
Oo.
Like, you're filming as if no one's watching.
Oo.
That's the most important part.
Oo.
And without expecting. So, when you're not expecting anything, mas meron kang creativity and more authentic approach. Parang ganon.
Yung recent na napanood ko yung sa Killing Me Softly, yung kinuha yung cellphone.
Saan?
<chuckles> Sa Killing Me Softly, yung kinuha yung cellphone.
Saan? <laughs> Kasi si Miss Anne, ang daming pinapauso.
Tapos oo.
Hirap sabayan.
<laughs> Kaya nga eh.
<laughs>
So yun, parang na-overcome mo yung sa kanya. Tapos ang ganda ng mga comment, di ba? Parang sabi niya na ma-overtake niya pa yung kay Anne.
Ay, thank you po. Kahit puro mga kalokohan lang.
<chuckles> Tsaka yung may isa, yung may binugbog, ano nga ba yun?
<laughs>
Yung isa, yung oo, di ba yung parang inawat mo na siya, nakalimutan ko yung ano na yun eh.
Binugbog. Na, ang dami ko nang ginawa, hindi ko na maalala.
Oo, parang may binugbog eh.
Insert here.
Ayun yata.
Insert.
<chuckles> Ayan, sige insert natin yan.
<laughs>
Tapos sa mga videos mo, sinong gusto mo maka-collab in the future?
Ngayon, di ko alam.
Oo, sino bang gusto mong ma-collab na pwedeng artist, influencer, sino bang dream mo na makasama sa mga si Miss Heart, why si Miss Heart Evangelista?
Si Miss Heart. <laughs> I think she's just very hardworking and beyond kung ano yung mga napapakita niya.
Oo.
I also think she's a very genuine person.
Wow.
And in this industry, bihira ka lang makaka-meet ng genuine person. So, I love genuine people.
Oo. Nice, ayan sana sobrang bait nga talaga ni Heart kahit maano mo siya, di ba? Kahit sa ordinary people talagang ina-approach niya lahat.
Totoo, totoo.
Oo, and last na lang siguro after nung Bida si ano yan, yung si Waray tsaka si Biday na series mo, 2019, oo, dun tayo.
Oh my God, ang tagal na nun. Doon ba tayo last? Doon tayo last? Okay, tama, tama.
<laughs> 2019 kina Kate, di ba?
2019, last interview.
So ayun, ano pa masusundan pa ba yung mga series mo?
Yes.
Kasi na-miss ka namin.
Gusto ko po this year sana, but I'm not sure kung meron.
Oo.
Hopefully, still always manifesting. No, no expectation. Parang feeling ko bagong tao na ako. No expectation, gano'n.
Oo nga eh. <laughs> Oo, mas sumikat ka sa social media ngayon eh, sa mga TikTok, di ba?
Hindi, hindi. No, I mean in a sense na manifest, manifest lang.
Oo.
Ganun. No overpressuring yourself.
Hmm. May gusto ka bang makasama uli sa mga series or project mo if ever nagagawa ka?
Oo naman, sila Kate. Lagi ko sila nami-miss.
Sila Kate ulit, di ba?
Yes.
Oo, sobrang nag-ano eh, nag-click yung chemistry niyo dun.
<laughs>
<laughs> So ayun, thank you Benedict, congratulations.
Thank you.
Thank you, bye-bye.
Bye-bye.